Nung narinig ko ito, parang nalungkot ako.
Oh.
Akala ko kasi itong gwapong aktor na ito na ikinasal sa isang napakagandang babae ay akala ko all along maayos ang kanilang relasyon.
Kumpirmadong hiwalay na sina Jericho Rosales at ang kanyang misis na si Kim Jones. Si Jericho at ang kanyang asawang si Kim ay nagpasya na maghiwalay ng landas noon pang twenty nineteen, ayon kay Ricco Ocampo, isang matalik na kaibigan at ninong ng dalawa. Sa isang pahayag, ibinunyag ni Ricco sa A B S C B N News na nananatili silang mabuting magkaibigan kahit hiwalay na sila. While the friendship between the two remains, they have decided it is time to lead separate lives. They are encouraging each other to grow, albeit in different directions. It was a mutual decision, an amicable separation, dealt with grace and maturity by both parties, pagbabahagi ni Ricco. The two are filled with gratitude for the memories they've made together and the lessons they've learned. They have journeyed through the separation with the utmost respect and care toward one another, precisely because Echo and Kim are the best of friends and love each other like family, sabi ni Ricco. Ang hiwalayan nina Echo at Kim ay hindi umano dahil sa sama ng loob kundi pagpapakita ng respeto dahil kapwa nila hangad ang best para sa isa't isa. They are incredibly grateful for those who have supported them throughout the years, and appreciate the respect of their privacy during this time. Dagdag pa niya, ang anunsyo lumabas, matapos ang ilang usap-usapan sa social media tungkol sa kanilang paghihiwalay. Napansin ng mga netizens na hindi na sila aktibong nagpo-post tungkol sa isa't isa sa social media hindi tulad ng dati. Lumabas ang mga chismis tungkol sa kanilang breakup noong twenty twenty-two at bago matapos ang twenty twenty-three, muli itong lumabas. Matatandaang naging mainit na usapin sa social media ang intrigang hiwalay na umano sina Jericho Rosales sa kanyang misis na si Kim Jones. Matapos ay blind item ni Ogie Diaz sa kanyang vlog ang tungkol sa gwapong aktor na hiwalay na umano sa misis. Inaayos na raw ang annulment pero nananatiling mabuting magkaibigan daw ang dalawa. Marami ang humula na sina Echo and Kim ang tinutukoy sa blind item dahil sa mga clues na ibinigay ni Ogie. All along we thought na okay pa rin sila, na silang dalawa ay ini-enjoy muna ang isa't isa habang hindi pa nagbubunga ang kanilang pagmamahalan kasi wala pa silang anak. Pahayag pa ni Ogie, yun pala, nananatili silang magkaibigan habang inaayos ang kanilang annulment, aniya pa. Sa unang bahagi ng buwang ito, ibinahagi ni Jericho na mabuti ang estado ng kanyang puso. Gayunpaman, hindi nagbigay ng komento si Jericho tungkol sa usaping paghihiwalay nila ni Kim sa isang panayam.
Yeah, no comment.
No comment.
Yep. Because it's not the place.
Okay.
Yeah. Yeah.
Jericho, last,
I never really talk about my relationships, and we're happy, we're good. Kim and I are amazing.
Jericho, last na lang.
We're
Sina Kim at Jericho ay nagpakasal noong May twenty fourteen sa isla ng Boracay. Lumipat sila sa New York noong twenty twenty-two, kung saan nanguha si Jericho ng acting lessons habang si Kim ay lumipad papasok at palabas ng lungsod para sa kanyang career sa fashion.